Mga kababayan, nag-message sa akin si classmate natin na Renato.
At
Sabi niya, classmate, hingi akong tulong sa'yo. Classmate ko po siya, grade 1 hanggang grade 6.
Sabi ko, andun ang pamilya natin, buong pamilya natin, uwi kita.
Opo.
Uwi ko. Uwi ko yung kapatid ko kahit pagalitan ako ng ama ko.
Sana dalhin natin sa pagamutan.
Tama, opo. Opo.
At ako'y nanawagan na rin ako sa mga classmate namin para mas matulungan pa.
Gagawin
Kasi kung 46 years old pa lang siya, matibay pa yung makina niyan.
ko nga. Ano to yung batang bibo.
Mm.
Tawagin nila kaya hindi sila naniniwalang ganyan siya eh.
Masayaw.
Masayaw.
Oo.
Ay,
Oh, kumusta? Ano nangyari?
kaya may maniga mang tinala siya man di mo
Kailan ka dumating?
ang bago magpista ng patay.
Ah, bago magpiyestang patay. Buti nakabiyahe ka pa, pumunta dito.
Nawi ko nga yung motor ko.
Nag-drive ka pa?
Hindi si kuya.
Ah, yung kuya mo. Ano nangyari sa'yo?
Ay, siya naman ki.
Gulat naman ako sa'yo, classmate. Ha? Natandaan mo, Agne? Si Frankie. Ha?
On.
Ang tagal mong nawala.
Ang tagal.
Oh, bawat reunion natin, ikaw ang pulutan eh.
<laughs>
Hinahanap ka kasi namin.
Ah.
Ikaw yung classmate namin pinakamakulit eh.
Ah. <laughs>
Elementary time, naalala mo yung kalokohan mo?
On.
Diyos ko. <laughs> Pigay taon mo na.
46.
48.
46.
Ah, 46. O tama, magkaedad lang tayo. 46 din ako eh. Pinabayaan mo katawan mo. Ano nangyari sa'yo?
Ay, si Mabi naman ko.
Ah, hindi maganda yung dumating sa katawan mo. So yun, mga kababayan, mga kabarangay, no? Isang mapagpalang hapon sa atin lahat. Ito po yung sinasabi ko. Saan man makarating, gaano man kalayo ang iyong mapupuntahan, yung sinasabi nila, yung dahon, katayog-tayog man, kalayo-layo man ang kanyang mararating, babalik at babalik ka rin sa iyong pinanggalingan. Totoo ba yung classmate?
Oo.
Ilang taon na hindi umuwi dito sa atin?
Ah, 10 taon.
Hindi lang kasi nung high school tayo, wala ka na eh.
10 taon. Pasyarak labat dyan.
Oh.
Ang kunaris lang.
Hindi ka na asawa mo.
Apo.
Wala ka anak?
Kahit isang anak wala?
Ako.
Anong sakit mo, classmate?
Ama so hingal tan may klima. Upo.
May inuubo ka, may plema. Sino kasama mo dito ngayon?
Si Kuya.
Kuya mo.
Umalis.
Umalis. Pero hindi pa, ano, 46 years old ka pa lang eh. Bata pa. Mga kababayan, nag-message sa akin si, ano, si classmate natin na Renato.
Atoy.
Oo, si Atoy. Sabi niya, classmate, hingi akong tulong sa'yo. Gusto ko pasyalan mo yung classmate natin. Sabi ko, bakit? Sino? Si Ula.
Tiago.
Oo. Pero nagulat ako nung pinorward niya yung picture mo. Sabi, hindi ako naniwala na ikaw yan. Sabi ko, mataba ka noon eh.
Oo.
Hinihingal ka. Nagpa-check up ka na ba?
Hindi.
Hindi na?
Hindi pa.
Bakit?
Punikorta.
Walang pera.
Ito may agik.
Ha?
May yan, 700.
Bigay ng 700.
Magbibigay. Bibigay.
Ah, magbibigay yung kapatid mo ng 700. Classmate, bata ka pa eh.
Ah.
Kung ano man yung sakit mo, pwede pang gamutin. 46 years old ka pa lang eh. Natatandaan mo ni Rami, classmate tayo?
Oo. Kaya si G.
Si?
G. Adolfo.
Oh, J, oo. Si J Panuringan.
Risa.
Rodolfo Panuringan.
Ah.
Sino yung nililigawan mo noon?
Risa.
Si Risa Panuringan. <laughs> Oh, di ba? Asawa ni Datdit yun ngayon.
Ah.
No, kilala mo si Datdit. Kapalaran talaga natin, hindi alam, no?
Oo.
Ay, ako, kilala mo sino nililigawan ko noon?
Ah.
Sino?
Eh. Eh.
Quezon. Tiga dito. Si Annalisa. Oh, kilala mo yon?
Ah.
Yung maputi. Hindi ko alam nasaan na. Wala na yata siya rito ngayon. Oh. <coughs> Sayang, di ba? Hindi ka umaatin pag reunion natin. Marami ng reunion na ganap eh. Ikaw lagi ang pulutan.
<laughs>
<laughs> Ikaw ang loko-loko eh. Di ba? At saka parang ano, ikaw yung malaki.
Saman.
Oo, noon.
May kaklase dito.
Ha?
May kaklase alaga.
Oo, marami tayong classmate dito. Siyempre, buong Aliaga.
On.
Classmate, mapapanood ng mga classmate natin to. Okay lang, i-upload ko.
Ah.
Ano sasabihin mo sa mga classmate natin?
Ah. Kasi.
Oh, yung mga classmate natin, kumustahin mo sila, mapapanood nila to.
Aba.
Papuntahin ko lahat sila dito.
Eh.
Ha? Gusto mo? Hindi na?
Yeah.
Bakit? Para matulungan ka nila.
Pasyal lang.
Ang pasyal eradya.
Pasyal-pasyal.
Oo. Kaya nga, papasyalin natin sila rito.
Ano. Makapasyal ira.
Oo, pag inimbita ko yung mga yon. Magluto tayo lechon.
Ah.
Tapos tatagay tayo. Anong brand mo?
Wala.
Wala na.
Wala ba ininom?
Ayaw mo na uminom. Namayat ka. Mga kababayan si, ano, anto, may ngaran mo totoo?
Edgardo.
Eh, tama. Edgardo Cayago, mga kababayan, isa classmate namin siya, classmate ko po siya, grade 1 hanggang grade 6.
Ah.
Ayan, classmate ko siya elementary. And then kagabi, kahapon yata, nag-message yung isa naming classmate para ipaalam yung sitwasyon kalagayan niya. Pinorward sa akin ang picture mo at hindi ako makapaniwala sa nangyari sa kanya. Ganito na siya kapayat.
Ah.
Wala ka bang panawagan sa mga classmate natin?
Ayun.
Anong panawagan mo?
Salamat no. Salamat no. Babantay ira.
Oo. Oo, sigurado yan, mapapanood nila to. Classmate, huwag ka lang mawala ng pag-asa, ha?
On.
Sa gabi, dito ka lang.
Ito lang.
Hindi malamok.
Hindi.
Hindi naman. Ah, may electric fan. Eto, bahay ng mother nyo to?
Ah, abang ko lang.
Ah, bahay mo to.
Nga nanay.
Ang gapulay nanay mo. Saan ka nakarating, classmate? Ang tagal-tagal mong nawala eh. Saan mga lugar ka nakarating?
Marikina.
Saan pa?
Antipolo.
Saan pa?
Ano.
Tanay.
Tanay, Rizal. Oh. Pero ba't di ka nagkaasawa?
Wala lang. Mga sabag.
Oh.
Abigo.
Ah, nag-asawa ka?
Labay ito ng pagkasal.
Hmm.
Ngabi pagkasal ko.
Ah, nag-asawa ka, gusto niyang kasal, kaya lang wala.
Simbaan.
Ah, gusto niya sa simbahan.
Sa King ba? SM. Tulubay.
Oo. Dinadala mo sa SM.
SM sa pagkasalan.
Ay, ang gusto ng girlfriend mo, sa simbahan. Kaya lang gusto mo sa SM.
Ano, may mura.
Yung mura lang. Bakit? May kasalan ba sa SM?
Hindi, kwanta na dyan SM.
Shopping dun eh. Loko ka pa rin hanggang ngayon ah. Pakakasalan mo ba naman sa SM eh? Wala akong <laughs> alam na kasal sa SM.
<laughs>
Natatandaan mo ng Boy Scout tayo? Umakyat ka sa stage, kumanta ka? Oo. Kaya mo pa ba kumanta ngayon?
Eh, hingal ako eh.
Wala na. Hinihingal ka na. Pero kaya pa yan, classmate. Sabi nila, di ba, habang may buhay, may pag-asa.
Kaya yan.
Oo, laban lang ha. Tama, nanawagan ako sa mga classmate natin.
On.
Dalhin ka sa ano, dalhin ka sa ospital ng kuya mo. Saan nagpunta yung kuya mo?
Jabalay.
Anong kinukuha?
Walay narataw.
Hindi ka nagkaroon ng anak?
Kunga may. Mata na alo ko naman. Nahiwalay kami.
Naghiwalay kayo ng girlfriend mo. Bakit kasi sa SM mo pakakasalan, hindi sa simbahan?
Apoy kwarta.
Ah, walang pera. Eh, mas magastos sa SM. Di ba? Simbahan, walang gastos masyado. Kala ko mayaman ka na kasi hindi ka na bumalik dito sa amin, sa atin.
Paikot-ikot lang ako eh.
Ah, paikot-ikot ka lang. Pero nakikita mo yung mga group chat natin sa ano, pag nananawagan kami about sa reunion natin.
Hindi, tagalagawa.
Hindi mo na ako kilala.
Mga taga na ay birbir.
Hindi mo na ako kilala. Frankie! Frankie Bugarin.
Anta.
Oh.
May, nga po naman minsan niya ko nababasa.
Hindi mo nababasa. Pero may Facebook ka rin.
Wala, mayroon.
Meron. Asan cellphone mo? Ah, na yun. Isasama kita sa group chat natin, ha? Sabihin ko kay Atoy.
On.
Sama kanya para makapag-usap-usap yung mga classmate natin kung anong pwedeng itulong. Ayun, mga classmate, mga classmates ko, mga classmate namin na nakakilala kay ano, kay
Ula ay Edgardo.
Edgardo Cayago. Ayan, andito mga kababayan. Nagulat po ako sa kanyang sitwasyon. Ito, may sakit daw siya sa asma ba? Sakit mo?
Oo.
Pero napagpa-check up ka na?
Hindi.
Hindi. Hindi ka dinala sa ospital doon?
Hindi.
Kahit minsan?
Kaya may center.
Sa center lang. Ah, wala. Pag sa center lang, patay ka doon, classmate. Kailangan sa ospital, ha?
Oo.
Pero laban tayo, ha?
Ay.
O, mananawagan tayo. O, laban, ha? Nanunutan mo, punitian niya lang ng Demanod Garden ng Sir Paragas.
Ah.
O, si para may kapunitian tayo di manoy.
Ay.
Si Modesto. Ay, oh, may taga Kapes.
Modesto.
Muding may ngaran to manwa.
Ay, klase si Samuel Makaraig.
Oo. Pero grupo natin si Samuel.
Oo.
Oo. Nung mga bata pa tayo, no?
Iti ano na mo garden.
Gagarden tayo ng pechay, no?
Okay.
Pero ba't mo pinabayaan ang katawan mo?
Santingan.
Oh, pasantingay pechay. Ah, classmate, bakit mo pinabayaan ang katawan mo?
Okay, si Mabi.
Ah, dumating. Dapat iniwasan mo, ha?
Punta sa biyay sakit.
Hindi mo alam ganyan darating. Ano bang matrabaho mo doon?
Tata sigal.
Nag-tricycle ka doon? May tricycle ka hanggang ngayon?
Ang adya.
Ah, inuwi mo na rito.
Nawin ng kuya.
Pero bago ka pumunta dito, namamasada ka pa ron.
On.
Sige, classmate, babalikan kita ha. Ayaw kong mapagod ka.
On.
Pero ang gusto ko, madala ka ng kuya mo sa ano?
On.
Sa pagamutan.
Sige, classmate. Salamat.
Walang anuman. Ilang taon na ba yung kuya mo na nag-aalaga sa'yo?
50 plus. 50 plus.
Wala bang pera dyan? Kahit sa ano lang? Para mabigyan ka ng paunang lunas?
Oh.
Nga po? So, ayan.
Ay.
Mayamay, <laughs> lasikan. <laughs> Classmate, gusto ko kasi makapunta ka ng ospital.
Ah.
Ha? Padala ka sa kuya mo.
On.
Piano para makapag-reunion pa tayo.
On.
Ha? Ikaw yung pinakamatigas na classmate namin eh. Ikaw yung pinakamakulit.
Ah. Ay, makukulit yan dadayo doon.
Oo, di ba? Hinaharang mo yung mga pasaway na dadayo dyan sa atin. Classmate, bigyan kita 10,000.
Ay, salamat. Salamat kasi.
Walang ano man. Gusto ko ano, maka-survive ka.
On.
Classmate, oh, 10,000.
Ay, salamat. Salamat kasi.
Gusto ko gumaling ka, classmate.
On. Katambalak.
Oo, paabig ka. Ilan kayo magkakapatid?
Bali, pito.
7. Nasaan na yung 7?
Namatay na yung isa.
Ah, so 6 na lang kayo.
Opo. Lalaki sa kapatid ko.
Classmate namin yan. Na, tinik sa akin ni Atoy, classmate, nandyan na si Ola kasi matagal na namin siyang hinahanap.
Oo, sinabi nga.
Every time na may reunion, siya yung napag-uusapan namin. Kasi sa lahat kami magka-classmate, ito yung pinakamakulit eh. Alam nyo naman. Di ba?
Oo.
Kaya gustong-gusto namin makasama to. Pero nagulat kami na ngayon dumating ganyan sitwasyon niya.
Kaya nga nabalitaan ko agad, kinuha ko agad. Punta ko agad Maynila.
Oo. Oo.
Tinawag nila, sabi ko di ako maniwala. Nung nakita ko sa cellphone, doon ako naniwala na.
Mm.
Hindi ko alam na ganyan talaga mangyayari sa kanya.
So, ibig sabihin, biglaan pa yan.
Opo, bigla na ano, eh sabi nila, matagal na palang ano siya doon, bakit ngayon lang nila kaya nagalit ako doon ng pagsundo ko.
Mm.
Nakahiga siya, sabi ko, bakit hindi ka man lang ano, nag-text? Nung nag-text siya, ate, hello, sabi niya pa, pagkatingin ko sa cellphone, ikaw ba to? Sabi ko ganyan, nagulat ako.
Mm.
Sabi niya, uwi ka na, susundin na kita dahil hindi. Sabi niya pa, ayaw pa niya.
Mm.
Gagawin mo dito, mamamatay ka dito, walang tutulong.
Mm.
Eh, ngayon, 3 araw kami na kinumbisi namin, wala na kami tigil na iyak na iyak.
Mm.
Sabi ko, walang mangyayari sa'yo dito kapatid, hindi ka tutulungan dito.
Opo.
Sabi ko, andun ang pamilya natin, doon pamilya natin, uwi kita.
Opo.
Uwi ko. Uwi ko yung kapatid ko kahit pagalitan ng unang ama ko.
Mm.
Uunahin ko kapatid ko sa yung iba.
Tama po.
Sabi ko, hindi ko akalain ganyan mangyayari sa kapatid ko.
Salamat ate at inuwi niyo siya.
Maraming tutulong doon kapatid.
Iba pa rin po yung pamilya ang kasama kahit anong hirap. Ano't ano man ang kahinatnan natin, pagkasama natin ng pamilya, mas may karamay tayo, no?
Ayan ate, nagbigay ako sa kanya ng 10,000.
Salamat.
Sana dalhin natin sa pagamutan.
Salamat, salamat, opo, opo.
At ako'y nanawagan na rin ako sa mga classmate namin para mas matulungan pa.
Gagawin ko po.
Kasi kung 46 years old pa lang siya, matibay pa yung makina niyan.
Kaya nga.
Kunting vitamins lang. Kunting gamutan lang yan.
Sino yung masayahin kapatid ko?
Oh, masayahin.
Siya pa ang mangyari ganyan.
Opo.
Kaya hindi ko akalain na ganyan siya. Sana, salamat po.
Walang ano.
Napakinggan niyo yung kaklase niyo.
Laban lang. Ha? Hanggat kaya namin. Hanggat kaya ni Daddy Frankie.
Salamat, Daddy Frankie.
Lalong-lalo na, classmate ko yan.
Oo,
Napunta nga ako sa malalayong lugar eh. Dito pa kaya. Kaya ate, ano, pakiusap lang. May mga public hospital naman dyan. Dalhin nyo po para ma-confine, mabigyan ng gamot.
gagawin ko lahat. Po.
No? At babalik ako rito para makatulong pa ulit. Kasi hindi ko alam na ganyan ang sitwasyon.
Oo nga.
Ganyan talaga ate, magkakapatid. Sila, wala ibang magtutulungan. Mga kapatid lang. Salamat, nandyan pa kayo. No? Ah, sige. Ah, alam na ba ng mga kamag-anak ninyo to?
Yun nga, inano ko na nga yung iba. Di ko alam kung, sabi ko lang, sabi ko, may iba nagko-comment, hindi sila maniwala siya yan.
Ate, naka-video tayo. Baka may gusto kang ipanawagan para makarating sa inyong mga kamag-anak para mas matulungan pa natin si Edgardo. Sige po.
Mga kapatid ko na, mga pinsan ko, ito na si Bebot. Di ko alam na ganyan mangyayari sa kanya. Kung naririnig niyo ko, wala akong masabi.
Sige lang ate.
Tulungan natin siya. Alam ko, pasaway kasi siya eh. Pero kung, kaya lang masabi ko, sana kung nanonood kayo, pasyalan natin si Bebot para makita niyo siya. Para ito yung batang bibo. Kung tawagin nila, kaya hindi sila naniniwalang ganyan siya eh.
Masayaw.
Masayaw.
Oo.
Kaya mga kapatid ko, mga pinsan ko, mga tiyahin ko, kung nakikinig man kayo, nanonood kayo, yan po si Bebot.
Sana mapanood ng mga classmate natin. Marami tayong mga classmate na mayayaman para matulungan nila tayo, ha? Yan, mga classmate, mananawagan po ako sa inyo. <clears throat> Tulungan sana natin itong classmate natin. Ito ay nagbigay ako ng paunang Panggamot niya para madala siya ng kanyang kuya. Marami namang ospital dyan na mura lang. Pero sigurado ako na pag inadmit ka doon, maraming gamot na bibilhin. Pero libre yung ospital. Pero pagdating sa ospital kasi, wala daw gamot kaya binigyan kita. So pilitin mo, classmate, ha?
Ah.
Babalikan kita.
Ay. Ay.
O, makabangon ka pa.
Hmm.
O, ikaw nga. No? Nasa abroad yung mga classmate natin. Si Jubilin Pereiras.
Ah.
Sino pa? Arlene Cayago.
Arlene. Michael Reyes eh.
Michael Pereiras, Wadya. Kagawad.
Ikaw.
Annalisa Quezon.
Ah.
Joyce Galicia.
Eric.
Eric Tulidana, nandito. Sino pa?
Si Igan.
Si Mildred.
Na Angelo.
Si Angelo, nasa Israel.
Kasi ka, balibali na bilida.
Uy, mayayaman ira. Si Arlene, di ba? Si Michael, Jobilin, Joyce Galicia, Samuel Macaraeg.
Hmm. Ah.
Sino pa? Banggit mo na, tapi agarong barong sika. Ha? Classmate, tingin ka sa camera natin. Kausapin mo sila. Piano na tulungan data.
On.
Ha? Tapos sana madala ka ng kapatid mo sa ospital.
On.
Bata ka pa, 46 years old pa lang mga kababayan, no? At ito, nagulat po ako, gaya ng aking sinabi mga kababayan. Nagulat ako sa sitwasyon. Ganun nga po siguro talaga, may kanya-kanya tayong kapalaran, may kanya-kanya tayong guhit ng palad. At kalayo-layo man ang ating mararating, pero babalik at babalik pa rin tayo sa ating pinanggalingan. Pero isa lang ang panawagan ko dito, lalong-lalo na sa mga batch namin, mga classmate namin dito sa Aliaga, Malasiqui, na Pangasinan. Si classmate hindi masyadong nakapagsalita dahil sa kanyang sakit na asma. At siya ay nananawagan ng tulong sa inyo mga classmate. Mag-comment lang kayo dyan, mag-message lang po kayo dyan para matulungan natin.
Classmate.
Sige.
Ah.
Sabihin mo sa kanila. Dito, dito, tingin ka.
Classmate. Ah, kumusta kayo?
Shaksi,
Kasi Edgardo kaya ako.
alias Ola.
Hola. Ah.
Sige, classmate, hayaan mo, itatag ko lahat sa mga classmate natin.
Ay.
Kung kinakailangan ako ang mag-message sa kanila para humingi, para sa'yo, gagawin ko, ha?
Salamat.
Oo, sige. So, ayun, mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat sa inyong lahat at pakishare po ang bidyong ito. Hindi ko na masyadong hahabaan ang pag-usap dahil ayaw kong mapagod siya ng gusto. Pero nangako naman ang inyong lingkod, nababalik ako sa kanya para mas matulungan pa, no? At ayun, bukas na bukas, classmate, magpadala ka sa kuya mo, ha?
Opo.
Pwede dyan kung saan dyan pinakamalapit na ospital para hindi lumala yung sakit mo. May pag-asa pa, ha?
Ay.
Tsaka yan, mapapanood ng mga classmate natin na mayayaman, no?
Ay.
O sige, i-upload namin to. Maraming maraming salamat mga kababayan at saka sa lahat ng classmate namin. Shoutout po sa inyong lahat.
Ah, okay.
Magkakaiba lang talaga siguro tayo ng mga kapalaran. Maaring si Edgardo alias Ula ay hindi siya pinalad pa. Pero 46 years old, bata pa. Kaya walang imposible kay God. Mga classmate ko, kumakatok ako sa inyong mabubuting kalooban. Kahit maliit, pandagdag sa vitamins ng ating classmate. Salamat po. Magandang gabi. Ayan, thank you. Bro, palakas ka ha.
Sige, salamat.
Babalikan kita ha. Nako po. Ha? Mga kalamangan.
Ay.
Kain ka marami. Huwag kang panghinaan ng loob ha.
Ay.